May pagbabago raw na mararanasan sa NAIA ngayong magpapasko. Sa ngayon, dumarami na ang mga pasahero sa paliparan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Mahahabang pila sa check-in, immigration, hanggang sa final security check. Ganito ang kalbaryo ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport tuwing peak season, gaya ngayong magpapasko. Sa pangkaraniwang araw, one hundred twenty thousand ang pasahero sa NAIA, pero umaabot na ito ngayon ng halos one hundred fifty thousand. Kaya si Rose na ihahatid ang asawang nagtatrabaho sa Singapore, nasa airport na alas dos pa lang ng hapon, kahit alas otso pa ng gabi ang flight.
Diyan sa immigration, <laughs> 'di ba? Matagal ang interview diyan, eh. Sobrang haba ng pila. <laughs> Saka diyan sa pagche-check-in din ng mga gamit.
Si Charmaine naman na papunta sa Davao, ramdam na ang dami ng pasahero sa NAIA.
Walang upuan. <laughs> Gaya nito, nag-aantay na naman kami nakatayo.
Pagtitiyak ng New NAIA Infrastructure Corporation na may hawak ng operasyon ng NAIA, may mga mararamdamang pagbabago sa paliparan.
Christmas season two thousand twenty-four will be at least fifty percent improvement over last year customer experience.
Kung dati ay tatlong oras bago ang schedule ng flight pa pwede magbukas ang mga check-in counter, ngayon ay pwede na raw itong mas agahan pa ng mga airline. Magdadagdag din ng mga otoridad ng immigration counters at immigration officers.
Kung hindi kayo makikipag-cooperate, wala kaming magagawa. Kung kinakailangan dumating ang time, masakit man, ay hindi na namin i-renew ang license nyo dahil ayaw kayong sumabay sa amin para mapaganda ang airport, gagawin namin ito.
Ang Office of Transportation Security naman, ipinasa na sa N N I C ang deployment ng tauhan na mag-i-inspection sa mga bagahe.
For the December holidays, asahan nyo, yung mga x-ray machines na yan, magiging operational yan.
Nilalaparan na rin ang mga kalye sa paligid ng mga terminal para iwas traffic. Ito yung isang bahagi ng parking area dito sa may arrival area na NAIA Terminal three. Ginagawa ito ngayon para maging bahagi na ng kalsada na magagamit ng mga sumusundo ng pasahero dito sa NAIA Terminal three. Balak din kasi ng San Miguel Corporation na maglagay ng dagdag na exit mula doon sa NAIA Expressway papunta dito sa Terminal three. Kaya kailangan talaga ng ganitong kalsada para sa inaasahang dagdag na bulto ng mga sasakyan. May point-to-point bus na rin mula NAIA papunta at pabalik ng Imus, Cavite. Pinag-aaralan ng iba pang pwedeng ruta para mabilis ang biyahe sa NAIA. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.